Inihayag ng NATO ang isang malakas na hamon at pagpapakita ng lakas laban kay Vladimir Putin sa pamamagitan ng pagdi-deploy nito ng libo-libong mga sundalo malapit sa border ng Russia. Ang NATO ay nagsagawa ng isang malaking military drill at nagsimula ito isang araw lamang matapos kinumpirma ng Sweden at Finland ang kanilang intensyon na sumali sa nasabing alyansa. Matagal nang nakaplano ang nasabing military drill, ngunit naantala ito dahil sa pagtaas ng tensyon sa rehiyon at inaasahan ng mga eksperto na magdadala rin ito ng matinding panganib sa buong Europa. Samantala, tinawag ng NATO ang nasabing military drill bilang Hedgehog at kasama sa nasabing pagsasanay ang pag-simulate ng isang pag-atake ng Russia sa bansang Estonia. Humigit kumulang 15,000 mga sundalo mula sa 10 mga bansa, kabilang ang Finland, Sweden at Ukraine ang lumahok sa nasabing pagsasanay na kung saan ay kasalukuyang nagaganap 40 milya lamang ang layo mula sa pinakamalapit na military base ng Russia. Noong mga nakaraang araw, nagbanta ang isang Russian state media na magdi-deploy ang kanilang bansa ng mga nuclear weapons sa rehiyon kasunod ng naging pahayag ng Finland at Sweden na sasali sila sa NATO. Ang kanilang desisyon ay base sa ginawang pag-atake ni Vladimir Putin sa Ukraine. Nagresulta naman ito sa pagtaas ng tensyon sa Baltic matapos ang inilabas na desisyon ng Finland at Sweden at ang ginawang Operation Hedgehog ay nagdulot ng matinding pagkabahala sa Russia. Ang military operation na ito na tinawag ding Seal ay isa sa pinakamalaking pagsasanay na ginawa sa Estonia mula pa noong 1991 na kung saan ay suportado ito ng karagdagang 900 mga British troops na nakadeploy sa Tallinn noong pang Pebrero bago sumiklab ang digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine.
Binigyang diin rin ng NATO ng ginawang military exercise ay matagal nang nakaplano na naglalayon sanang palakasin ang kakayahan ng mga bansang miyembro nito sa rehiyon. Ngunit ang ginawang pagsalakay ng Russia sa Ukraine ay naging dahilan upang muling pag-isipan ng alyansa ang estratehiya nito na kung saan ay pinapaboran na ngayon ng Finland at Sweden ang pagiging miyembro ng NATO dahil ito umano ang pinakamahusay na paraan upang magarantiya ang kanilang seguridad. Ang dalawang bansa ay mayroon ng ilang dekadang kasunduan na nagbabawal sa kanila na sumali sa mga military alliances bilang kapalit ng mga garantiya na hindi sila aatakihin ng Moscow. Samantala, naiwang nakatulala ang mga sundalo ni Vladimir Putin na nasa frontline matapos silang padalhan ng kanilang commander ng 6 na litrong vodka sa halip na magpadala ito ng mga reinforcements na ilang araw na nilang nire-request. Ang mga nasabing Russian na tropa ay bahagi ng First Tank Army ng bansa at kasalukuyang nahaharap sa matinding labanan sa paligid ng bayan ng Izium na matatagpuan sa silangang bahagi ng Ukraine. Ang mga sundalo ni Vladimir Putin ay nagsusumikap at nagpupumilit na makapasok sa katimugang bahagi ng Izium sa pagtatangka nitong mapuruhan ang mga Ukrainian units na nagdidepensa sa Eastern Frontline. Ngunit ang mga Russian na sundalo ay nakagawa lamang ng kakaunting progreso sa kanilang pagsisikap na masakop ang Izium dahil sa determinado at mahusay na resistance mula sa Ukrainian military. Sa naging proseso, ang Russian Army ay patuloy na dumaranas at nagtamo ng maraming casualty at sa pinakabagong pagtatansya ng Ukrainian military, sinasabi nito ng kabuang bilang ng mga Russian na sundalo na nasawi ay lumampas na ng 25,000. Ang mga na-intercept na radio at phone conversation ng Ukrainian military intelligence ang nagpatunay na mga Russians ay desperadong nangangailangan ng mga reinforcements sa Eastern Front. Ngunit ang panawagan ng mga Russian troops ng tulong ay tila hindi pinapansin ng kanilang mga commanders. Samantala, nagbigay naman ng komento si Lyubov Tsybulska, isang advisor ng Ukrainian Ministry of Foreign Affairs, at anya nagulat siya sa sinabi ng isang Russian na sundalo mula sa First Tank Army na nasa Izium ngayon.
Sinabi umano ng Russian na sundalo na sa halip na padalhan sila ng mga reinforcements, pinadalhan sila ng kanilang commander ng 6 na litrong vodka upang alalahanin ang mga namatay nilang kasamahan. Sinabi ni Cybulska na hindi ito ang klaseng suporta na inasahan nila sa battlefield. Sinabi rin ni Cybulska na ang mga Russian na sundalo ay patuloy na nagdurusa mula sa mababang moral at lalo umanong nawawalan sila ng tiwala sa kakayahan ng kanilang mga senior officers. Sinabi ni Cybulska na sa kanilang pag-aanalisa sa mga na-intercept na tawag mula sa mga Russian na sundalo sa pagitan ng kanilang mga kamag-anak na napansin niya na ang mga ito ay hindi nasisiyahan tungkol sa incompetence ng kanilang mga commanders.